Hello, hello mga kabida-bida! Welcome to my channel! So ngayon is Sunday. Pag Sunday, minsan pumupunta ako kay Jowa. So nakita niyo yan, yung pormahan ng lola niyo. So, pwede na kayo mamili doon ng ano, mga sasakyan. Pili lang kayo ng isa. <laughs> So, ngayong umaga, pupunta tayo ng Simi doon sa pagawaan ng cellphone. Kasi yung cellphone ni Jowa ay sira yung camera. Hindi na gumagana ang camera kaya kailangan niyang ipaayos. So, nagpunta kami ng MRT papuntang Simi. Tapos pagbaba namin ng mall, ayan, nakita niyo yan, Vivo Light Mobile. Diyan niya pinagawa yung cellphone niya. So, malaki-laki rin ang babayaran mo, pero okay lang, at least magagamit pa rin ang cellphone niya. So, ang sabi dyan ng babae, na babalikan na lang namin mamayang hapon, mga 4:40 namin babalikan. So, ang ginawa muna namin, bumalik kami papuntang Tampines. <laughs> O, ayan, kita niyo yan, nasa MRT ako papunta ng Tampines kasi kakain muna kami ng lunch kasi gutom na gutom na ako dyan. Ako ang lola niyo, laging gutom na gutom. Hinahangin pa dyan ang damit ko. Diyos ko, mabuti na lang naka-short ang lola niyo kahit saan magpunta, anuman ang isuot na dress. Lagi akong nag-short kasi minsan humahangin. Pag hangin to, makikita agad ang puwet mo kung hindi ka magsushort. So hanggang nakarating kami ng Hawker, dyan kami. Oh, kita niyo yan. Dyan ako kumain. Kasi may nakita kasi ako na tweet na ano, na Hokkien Mee. Yung Hokkien Mee na gusto ko. So, gusto kong tikman kasi marami namang mga nagtitinda ng Hokkien Mee. Kaya lang, minsan hindi ko gusto ang lasa. May hinahanap kasi akong lasa ng Hokkien Mee na masarap at saka ma-creamy. So ayan, nakuha ko na yung order ko, Hokkien Mee at saka fried rice.
Kain tayo ng Hokkien Mee. Meron kasi iba na may mga ganitong Hokkien Mee rin na minsan hindi ko gusto kasi hindi ko naaayon yung lasa. Mas masarap kasi yung ma-creamy siya.
Kasi masarap.
So, pagkatapos namin kumain, kailangan ang mga pinagkainan namin ibalik doon sa return tray. Dito sa Singapore, ganyan. Kailangan mong ibalik yung pinagkainan mo, ilagay mo doon sa return tray. Sana sa Pilipinas, meron ding mga ganyan na mga tao na pagkatapos mong kumain, ilagay mo doon sa return tray, hindi yung pagkatapos mong kumain, iiwan mo lang yung pinagkainan mo sa mesa. Sana sa Pilipinas magkaroon tayo niyan, ma-implement yan. Sana, sana, sana. So, pagkatapos namin dyan, namasyal-masyal lang muna ang lola mo, tingin-tingin sa mga paninda kasi wala naman tayong perang pambili. So, magwendo-wendo lang muna tayo. Sunod na tayo mamili kung meron na pera. So, ngayon, nandito ako sa Tampines. So, kita nyo yan. Ay, naku, ang lola nyo kung saan-saan lang nakakarating. <laughs> Walang ginagawa, pasyal-pasyal. Ang sakit sa paa na dyan. Diyos ko po, lakad ng lakad. Siyempre, pagkatapos ng lakad-lakad, nagutom na naman ang lola nyo. Ay, nako, food is life talaga. So, hanggang sa nakarating kami sa McDonald's! My gosh! Cheat day na naman tayo!
Today is cheat day. Ice cream. It's cheat day. Every Sunday is a cheat day.
Pagkatapos namin kumain sa McDonald's, so binalikan na namin yung cellphone ni Jowa. Pinuntahan namin siya doon kasi 4:40 na siya. So, hanggang sa nakuha namin yung cellphone, naging okay na siya. Pina-check ng nagre-repair kung okay na siya. So, okay na daw. Nagagamit na yung camera niya. So, ayan. Tapos, sumakay na naman kami ng MRT papuntang Novena. So, nag-attend kami ng church. Yung mass na 5:30. So, ayan. Nakasimba ako. So, thanks God, nakarating kami ng maayos sa simbahan. Araw tayong magpapasalamat kay Lord sa lahat-lahat ng blessings na binibigay niya sa atin araw-araw. So, pagkatapos naming magsimba, nagutom na naman ako, nag-snack kami sa Star Donut. So, pagkatapos niyan, uwian na. Bye-bye!